Wala na. Justin, kapitan mo si Princess.
Ah, sige, sige.
Akyat ako.
Okay.
Teka. Okay. Okay. Teka lang.
Tapak sa akin, Princess.
Dahan-dahan lang ah. Okay. Yan. Abit. Ah. Princess.
Libby, sigurado ka bang dito sila sa lake nagpunta?
Ako ang nakakita sa kanila kanina eh.
Saan ba sila ngayon?
Kasalanan ko to. Kinonsinti ko kasi si Divina. Pinabayaan ko siyang i-manipulate kami lahat.
Pero mas malaki po yung kasalanan ko. Pinotektahan ko si Mami. Hindi ko, hindi ko naman po kasi alam na capable siya sa ganito eh.
Pwede ba huwag na muna tayo magsisihan ngayon?
Hanapin na natin sila.
Subukan mo magsalita, babalikan kita! Tumahimik ka lang! Halika na, Jenny!
Princess!
Princess! Princess! Princess!
Ano dun?
Anak!
Jenny, please! Jenny, please! Jenny!
Nasaan si Princess?
Why?
Hey! Nasaan ang anak ko?
Mami, alam na nila.
Saan mo dinala si Princess?
Anong ginawa mo sa anak ko?
Raymond!
Ha? Anong ginawa mo?
Wala. Wala na siya. Wala na yung anak mo! Kahit anong gawin niyo, wala na siya! Hindi mo siya mahanap! Wala na siya!
Okay ka na. Dito na kami.
Salamat, naligtas niyo ako. Hanggang ngayon, di pa din ako makapaniwala na nagawa sa akin yun ni Mama Divina.
Princess, dahil hindi mo siya totoong nanay.
Sinabi niya na sa akin. Totoo lang, dati ko pa naman nararamdaman na malayo yung loob niya sa akin.
Pero hindi ko binigyan ng masamang ibig sabihin yun dahil alam kong nanay ko siya. Tanga-tanga ko.
Princess, wala kang kasalanan, okay? Nagmahal ka lang naman ng nanay. Ng maling nanay.
Princess, kilala mo na ba? Yung totoo mong nanay?
Si Ma'am Charlene.
Tama, Princess. Kasama namin siya para iligtas ka.
Puntahan na natin siya.
Tara.
Wala na siya! Wala na yung anak niyo!
Hayop ka!
Ano? Lalapit pa kayo?
Lahat ng to ginawa mo? Para ano? Para makuha ang pamilya ko? Yun lang, ang dami mo nang pinatay at sinaktan!
Oo. At kasama na dyan ang anak mo!
Oh, patayin kita!
Oo, papatayin din kita! Excited na excited na akong patayin ka, Charlene! Papatayin ko kayong lahat. Naiintindihan mo? Ha?
Sira na talaga ulo mo!
Ha? Papatayin ko kayo! Lalo na ikaw, Charlene!